Madalas sa mga dahon ay tinatapon. Dito sa amin ay nagagamit din. Sa mga alaga ay dagdag pampakain. Marami pang ibang pananim na pampakain sa mga alaga namin. Dahil ito ang araw-araw namin gawain dito sa bukid. Sa bungad pa lang ng pintuan ng mga manok ay nakaabang na. Kaya't pag tinawag na sila ay nandyan na. Mga native chicken na sa silong at damuhan ay pagala-gala lamang din. Dito naman sa may bandang unahan ang mga inalagaan naming mga pabo. Mga breeders namin ito na siya nagpo-provide sa amin ng itlog para paramihin sila. Sinama na rin namin dito ang mga gansa na kamangha-mangha pag nangingitlog din dahil ang lalaki ng mga itlog ng gansa. Naging paraan namin sa pagpapaitlog sa kanila nung una dahil medyo matagal na silang hindi napurga, ay pinurga muna namin. Sa pagkain nila, yellow corn muna ang aming binibigay sa unang bigay. Tas maya-maya naman ito, pag naubos na, ay binibigyan naman namin ng mga pang-breeders naman na feeds. Dahil nakakulong lamang ito mga breeders nating pabo para hindi sila mangitlog kung saan-saan sa damuhan. Tapos magpakain ng mga manok, pabo, gansa, ay nandito naman tayo sa may sagingan at nanguha tayo nito mga dahon ng saging. Ito kasi ang isa sa pinaka-accessible dito sa amin sapagkat dito sa likod ng bahay ay nandito na rin ang mga tanim nating saging at itong mga kamote na tinatalbusan din natin na pandagdag pakain sa mga alaga nating baboy. Ito ang pandagdag namin pakain sa mga alaga at meron din tayong kasalitan nito dahil nanguha din tayo minsan ng kangkong, medyo malayo lamang yung kuhanan at meron din tayong mga tanim na kasaba. Yun nga lang, ngayon kasi sa amin ay medyo maulan, hindi tayo nakakaluto ng kasaba dahil ngayon kulang tayo sa mga panggatong, kaya ito muna ang ating pampakain sa mga alaga natin. Ito mga damot, mga dahon na ginagamit natin dito pampakain sa mga alaga ay pangkalahatang baboy namin ito. Pinapakain namin ito yung mga inahin, mga buntis na inahin, maging yung mga naglalandi na mga inahin. Mga barako naming baboy ay kumakain din ito. Actually, maraming mga alaga din namin ang kumakain nito mga dahon na nandito sa paligid. Dahil maging mga kambing at pabo ay paborito rin ito. Kaya yung mga pabo at kambing natin ay hindi natin pinapapunta dito na area. May lambat sila kung saan nandun lamang sila at hindi sila nakaka-access dito. Dahil kapag accessible nila itong area na to ay nauubos nila yung mga tanim natin mga kamote at kinakain nila yung mga dahon. Pero itong mga pampakain natin sa mga alaga nating baboy ng mga dahon, chinachop muna namin ito dito sa aming maliit na shredder machine na siyang nagiging chopper kasi medyo matrabaho din talaga ito kapag mano-mano ang pagcha-chop. Dati, noong nag-umpisa pa lang kami, konti pa lang yung mga alaga namin, okay lang na chinachop namin. Kaya lang, habang tumatagal, habang dumadami ang alaga, ay sobrang tagal din namin natatapos ang pagcha-chop. Inaabot na tayo ng ilang oras sa pagcha-chop. Habang ngayon na gumagamit na tayo nitong machine, ay inaabot na lamang tayo ng ilang segundo, ilang minuto, natatapos na agad yung pagcha-chop natin. Dahil ngay mabilis din naman mai-chop dito sa machine natin. Dahil ngay ipapasok mo lamang, isusubo mo lamang, pagkalabas ay nacha-chop at mas maliliit pa, maninipis pa, na mas madali nang kainin ng mga alaga natin. Ito hinaluan na natin ng darak, kaunting feeds, depende sa laki ng mga alaga natin. Kung halimbawa, yung mga buntis ng inahin, ay hinaluan naman natin ng pambuntis na inahin ng mga feeds, yung ating pakain, at hinaluan din natin ng vitamins na King's Vita Plus para dagdag din sa nutrients na makuha ng mga alaga natin. Pero doon naman sa mga palakihin na biik, yun naman ay naka-pure feeds naman sila dahil nga gusto natin na mas mabilis lumaki. Subukan din kasi namin noon, hindi rin ganoon kabilis lumaki kapag mga natural ang binibigyan natin pakain doon sa mga palakihin natin o mga grower natin ng mga baboy. Pero dito sa mga inahing baboy namin ay subok na namin dito na maganda sa kanila dahil nga dito na-observe namin na hindi sila madaling nalulumpo, mas maganda yung kanilang katawan at tamang-tama lamang bilang isang inahing baboy yung kanilang pangangatawan at nagpo-produce din naman sila na magandang panganganak. Kung kaya tinutuloy-tuloy namin ito na habang tumatagal, habang dinadamihan natin ng mga inahin, ay ito pa rin yung nagiging paraan namin na pakain sa mga alaga naming baboy. At dito sa mga manok, pwede tayo magtanim ng mga mais para medyo makatipid din tayo at hindi tayo bibili ng bibili para dun sa feeds nila, lalo na kung naka free range naman yung mga manok natin dahil hindi lang naman yan umaasa doon sa pinapakain natin sa kanila at sila din naman ay kumakain ng mga damo at mga insekto na nasa paligid na siyang nagiging dahilan kung kaya't sila ay nangingitlog din ng marami.